Hello guys, for today's video gagawa po tayo ng atsara guys. Bookchoy TV. Yan, magagawa tayo ng atsara. Ang magkakamera sa akin, ayun, nilalayasan ako. <laughs> Yan, like and share, comment lang kung magugustuhan niyo po ang aking atsara. Yan, abangan niyo po ang aking gagawing atsara mamaya sa aking premiere. So, dyan muna, standby muna kayo. Tingnan niyo kung paano mag-process ng atsara. Okay na, okay na. Yan. I-premiere ko yan.
Nangangalay. Huwag ka magtapat dyan lagi. Naka-spaghetti ka.
Ano naman?
Eh, baka makita ka ng mga Bombay. <laughs> Okay lang sana.
Ano ba? Malayo ba?
Ito po mas magandang i-atsara pag ganito po. Ano to? Yan, mas magandang i-atsara mga ganitong manibalang na papaya. Kailangan ito ang gagamitin mo para mas quality yung atsara mo, maliliit. Pangit kasi makakapal. Yan, ganyan. Diba maliliit lang siya? Hindi katulad ng ibang ano na malalaki. Ito po ang sikreto sa atsara. Mamaya po ipakikita ko kung paano gawin ang atsara. O sa ngayon po ay anong tawag ito? Yayadyarin. Kung sa Tagalog. Pag dito sa Bicol, anong tawag doon? Yayadyarin. Sa Bicol, anong tawag?
Okay. Kayo.
Kakayurin. Yun. Diba? Ano po ito? 2, 4, tatlong malalaking ganito. Tatlo. Tatlong malalaking ganito ang gagawin naming atsara. Ang dami na po nito. Kasi mas maganda yung atsara na ano na preserve. Mas masarap. Hindi po to ginagamitan ng sukang puti yung ano, yung tag dito, yung Datu Puti. Iba pong suka ang ginagamit dito. Yung iba po kasi Datu Puti ang sinusuka. Dito hindi. Yung kulay po pula yung vinegar na kulay red yung pagkasuka niya.
Ayan, dito nga ako. Dito ako sa harapan nito. Oops, wait lang guys. Excuse me muna. Oo. Para ng kalabaw. <laughs> Yan, dito ako guys. Saan mo nga ako nakikita yung mukha ko, Maso? Maso, nakita yung
Hindi.
Yun, ilayo-layo mo. Alisin mo yan. Alisin mo yun.
Itaas mo kasi to.
O, taas mo rin. Kasi wala siya. Eh, hindi na makikita ang papaya ko. Hindi nakita ang papaya ko. Ilayo mo nga yung camera ko. Yan, alisin mo yan. Yan. Diba?
Ayan. Kaso nasa likod kami.
Okay lang yun. Pero nakikita na ako. Yan, guys. Medyo kailangan may ganito. Yan. Matagal to guys bago maubos. Matagal to bago matapos. Yan. Bago pa ako makatapos ng isa guys, ang tagal ng oras. Kasi nagbablog ako kanina. So ngayon, dire-diretso tayo para mas mapadali. Ito talaga guys, matrabaho. Abangan nyo po yung premiere ng ano ko, cacao, yung chocolate. Premiere ko rin po yun. Abangan nyo po yun. Yung pong yung cacao. Abangan nyo yung ano, premiere ng pili ko. Kung paano gawin yung pili. Ah, naluto na siya. So, ready na siya sa kainin. Niluto na ni Mama. Pagising namin, luto na. Sorry guys. Pero ipipremiere ko pa rin yun.
Yan, ilalagay ko na lang po sa description kung paano ko ginawa ang atsara. Tatlong malalaki to. Para masundan niyo po kung paano maggawa ng atsara. Huwag niyo pong kakayurin maigi para hindi masyado malaki. Kasi yung iba malalaki. Dahan-dahan lang ho ang kayod. Parang nagkakayod ka ng nyog. Pero tansan ang gumagana dito, hindi yung kayuran. Hindi. Baligtad. Masakit sa kamay to, guys. Kasi ang papaya madagta. Pero bago nyo itong gagawin, hinuhugasan muna to, guys. Para yung dagta niya, hindi kakapit sa ano, kasi na masakit pag natagalan na matagalan mong maanuhan yung dagta ng papaya. Di ba nakakanipis yun ng kamay? Yan. Di na. Oh, ha? Yan guys, hindi ko pa matapos. Ang tagal, oh. Matagal pa to, guys. Yung isang ano na, isang ganito, isang kabiyak ng ano, papaya. Kunti pa lang yung nagagawa. Tingnan nyo guys, oh. Yan naman oh. Yung kabiyak, mga ito pa lang. Ito pa lang yung kabiyak. So, tatlo, anim, ay tatlo malalaki to. Ganyan karami. Yung kabiyak, yung 1/4, mga ito pa lang nagagawa. Marami na to, guys.
Huwag ka naman dito sa likod namin.
Bakit? Sa YouTube naman to. Hindi ba to sa Facebook? Okay.
Okay lang yun. Family naman. Diba? Wala namang masama. Family naman yun.
Hindi, makikita ko ng mga viewers.
Ah, okay lang yan. Natatakloban ka naman. Ah, akala niya na, bawal kasi yun. Kaya natatakloban naman. Diba guys, di niyo naman nakikita. Ma, dyan ka magtukaw, ma.
Tapos na, oh.
Maanin palamig? Palamig. Pagan.
Ah, nainit. Ano na, anday pa daw sila?
Ay pa.
Buon pa lang. Hindi na, pagom na si Day. <laughs> Adi, Day, isa. So, gayon na si Day. Pero pagayon pa, adi, Day.
May live ako, ma. Mailing ka na, ma.
Ay,
<laughs> Viral ka na, ma. Huwag kang mag-alala. Nasa YouTube ka na, ma.
Ang init.
<laughs> Mama ni Chuchi. Yan na. Wala na. <laughs> Yun, guys, ang ganda ng ano, ang ganda ng papaya. Tingnan niyo, guys, pag medyo mahinog yung papaya, maganda yung kulay, di ba? Ang ilalagay dito ay luya, carrots, siling, ano ba, bell pepper? Tama ba ako? Sugar, tapos yung vinegar, ha? Tapos sili, paminta.
Sugar.
Tsaka ano, ma?
Sugar.
Asuka, sugar. Ito. No, dito.
Ang init sa kinaban.
Tapos kakain na naman kami, guys, ng tanghalian. Wala na ditong ginawa kundi kumain, guys.
Oo. Tinola.
Tinola ng manok ni Papa, yung native. Nakakuha. Ay, guys, meron kaming tinolang manok, native. Wow, mamaya, premiere ko din yun.
Dalawang manok.
So, yun, guys.
Ano ko, di nadakop ni Papa ma.
Nada.
<laughs> Nakahuli siya ng mga tinolang manok. Nauna na lang yung manok. Yung papaya, inagaw ko.
Tiga burido.
Ginawa kong atsara.
Di na lang yan. Di mga idagora ni. Sa likod nila, nagkaraog. <laughs> Sabi niya ako, dahil.
Aray. Di ba masakit?
Tiga burido niya, ang pag niya.
Atsara, nilalagyan na, ay, inaano na, ano, ilapit mo. Ng, ayan, ito. Yan, ginaganito ng, ano, yung tansan. Kailangan may tansan ka para mas pino yung quality yung, ano, paggawa ng atsara. Ito lang yan. Yan, guys. Ito lang.
Ano ba, ulong pa?
Nakita yung sa vlog? Kanina, nakita? Hindi.
Eh, mo dyan sa ano ata?
Dito ka, dito, dito. Yan.
Eh, sa pinto.
Yan.
Andiyan, oh, sa itaas.
Yan, ganyan, guys.
Sa ano?
Nay!
O, diyan mo sa pinto, diyan mo sa pinto, oh.
Akin. Yan. Tapos, yan. Ganyan. Oh, guys, okay na, dali. Guys, ang paggawa po ng atsara, kailangan meron kang ganitong tansan. At malalaking, ano, pwede rin naman yung hinog. Mas maganda pag may hinog, mas masarap pag atsara. Tapos,
Oo.
kakayurin ng ganito.
Oy, Ali, lumayas ka dito. Ah! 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 Ang plantsa ko.
Para mas quality yung atsara natin, dapat mapino. Kaya ito ang ginagamit natin, tansan. Ayan, okay na. So, hintay, hintay guys kung paano gawin ito. Kaya standby muna kayo. Guys, andito na yung mga ingredients ng atsara. Ito, luya, carrots, bawang. Wala pa yung bawang, tsaka ito, guys. Ano, suka. Suka siya. Vinegar. Ito, isang ganito, guys. Yan. Ano, limang malalaking papaya. Lima yun eh. Oh, like, ano, limang malalaking papaya yan, guys. Ayan po mga ingredients. Mamaya tingnan na po ang finished product ng aming atsara. So, yun muna na. Bye-bye muna, guys. Ayan, guys. Ito na po ang finish. Ay, gagawin na na ang aming atsara ni Mama. Pinagsama-sama niya na yung lahat. Yung sukang vinegar. Ito yun, oh. Suka. DS po ang ginagamit dito. DS. Ayan. Yung mapulang ano, suka mapula. Nandiyan na yung sili, luya, bawang, carrots, and sili. Tapos sugar. May paminta yan. Yan. Apat na ganun. Ilan yan? Isang
1/4. Ito, 1/4, 1/4.
O, di 1 kilo. 1 kilong asukal.
Ubos ini, Ma? Ubos?
Kulang pa?
1 kilo pa lang lalagay dyan. Isa, tsaka ito, oh. Isang ganitong ano.
Dalawa ito pa eh.
O, kaya nga, isang ganito, tapos ganyan. Limang malalaking ano.
Inubos mo na.
Limang malalaking papaya. Dapat medyo may hinog para maganda.
Ay, di na talaga pagluto sa ado. Hindi na.
Siling yung mahahaba yan.
Iyo.
Siling mahaba. May green at saka may red.
Wala nang tubig. Yun na.
Dahil man ang pagtubig niya, wala pa.
Hindi yan nilalagyan ng water, no ka ba?
Ayun ba yun?
Oo. Ganyan yung guys. So, panoorin nyo. Yan. Haluin, tutunawin yung sugar. Yan, guys. Diba ganyan? Ayan yan. Si Chuchay. Si Chuchay ang... Si Chuchay.
Na, papakuan.
Ah, diba guys? Ang atsara. Yan.